Sa kasalukuyang sitwasyon sa West Philippine Sea, nananatiling mainit ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at ng mga puwersang patuloy na nagtatangkang manghimasok sa teritoryo. Sa simulation gamit ang ARMA 3, malinaw na ipinapakita ang kahalagahan ng kahandaan at katapangan ng sundalong Pilipino sa pagdepensa ng mga barkong nakadaong at sa seguridad ng ating karagatan. Ang eksenang ito ay nagsisilbing refleksyon ng tunay na pangyayari kung saan ang Pilipinas ay nakikipagbuno hindi lamang sa pamamagitan ng diplomasya kundi pati na rin sa pamamagitan ng pagpapakita ng lakas militar at disiplina ng tropa. Makikita sa simulation ang eksaktong senaryo kung paano umaaksyon ang mga sundalo kapag may banta na lumapit sa isang barkong pandigma ng Pilipinas na nakadaong. Ang bawat kilos, taktika, at desisyon ay mahalaga upang matiyak na hindi maaagaw o masisira ang barko na kumakatawan sa soberanya ng bansa. Ang paggamit ng ARMA 3 bilang plataporma ay hindi lamang paglalaro kundi isang makabagong paraan upang mailarawan ang kahandaan at modernong taktika ng militar. Ang laban na ito ay sumisimbolo sa diwa ng pagiging handa ng mga sundalong Pilipino. Ipinapakita ang kanilang kakayahan sa close quarters combat, paggamit ng modernong armas, at koordinasyon bilang isang unit. Ang bawat sundalo ay may papel, mula sa frontliner na humaharap sa kaaway hanggang sa support units na nagbibigay ng komunikasyon, logistics, at pangangalaga sa seguridad ng paligid. Ito ay malinaw na mensahe na kahit sa harap ng mas malakas at mas modernong puwersa, hindi uurong ang Pilipino pagdating sa pagtatanggol ng kanyang bayan. Sa eksena ng simulation, ipinapakita rin ang kahalagahan ng mga barkong pandigma na nagsisilbing backbone ng Philippine Navy. Ang isang barkong nakadaong sa WPS ay hindi lamang simpleng barko kundi simbolo ng presensya at kontrol ng Pilipinas sa sarili nitong karagatan. Ang pagtatanggol dito ay katumbas ng pagtatanggol sa mismong soberanya ng bansa. Kaya't bawat sundalo ay nagsasakripisyo upang tiyakin na ang barko ay ligtas mula sa anumang uri ng banta, mula sa maliit na pag-atake ng mga guerrilla hanggang sa posibleng agresyon ng mas malalaking puwersa. Hindi rin matatawaran ang papel ng disiplina sa mga sundalo. Sa simulation ay makikita na ang bawat kilos ay organisado, hindi basta-basta naglalabas ng putok, at palaging sumusunod sa chain of command. Ito ay refleksyon ng tunay na sistema sa Armed Forces of the Philippines, kung saan ang hierarchy at maayos na komunikasyon ay nagsisiguro ng epektibong operasyon. Ang pagsasanay at patuloy na modernisasyon ng AFP ay nagbibigay daan upang mas mapalakas pa ang kakayahan sa harap ng mas mahihirap na hamon. Bukod dito, ipinapakita rin ng simulation kung paano pumapasok ang elemento ng moralidad at pagmamahal sa bayan. Ang bawat sundalo ay hindi lamang lumalaban dahil sa utos kundi dahil alam nilang nakasalalay dito ang kinabukasan ng kanilang pamilya at ng sambayanang Pilipino. Ang watawat ng Pilipinas na nakikita sa tabi ng barko ay nagsisilbing paalala na ang laban ay higit pa sa armas at bala, ito ay laban para sa dangal at karapatan ng isang bansa. Sa konteksto ng West Philippine Sea, malinaw na hindi lamang ito usapin ng teritoryo kundi usapin ng pambansang seguridad at pandaigdigang karapatan.
Ang presensya ng mga barkong Pilipino sa lugar ay nagbibigay ng mensahe na hindi basta-basta isusuko ng bansa ang kanyang karapatan sa ilalim ng international law. Sa pamamagitan ng simulation sa ARMA 3, mas naipapakita ang kahalagahan ng strategic positioning at readiness ng bawat unit upang harapin ang anumang uri ng pagbabanta. Ang mga sundalo sa simulation ay makikitang gumagamit ng makabagong kagamitan gaya ng night vision goggles, advanced rifles, communication headsets, at armored vehicles. Ito ay sumasalamin sa patuloy na pagsisikap ng AFP na mag-modernize at makasabay sa ibang bansa sa rehiyon. Bagamat limitado pa rin ang budget at kagamitan, ang disiplina at determinasyon ng sundalong Pilipino ang siyang nagiging pangunahing sandata sa bawat laban. Isang mahalagang bahagi ng simulation ay ang pagpapakita ng joint operations. Hindi lamang Army ang kumikilos kundi pati na rin ang Marines, Navy, at Air Support. Ipinapakita dito na ang laban sa WPS ay hindi kaya ng isang sangay lang ng militar kundi isang pinagsamang operasyon na nangangailangan ng koordinasyon at pagkakaisa. Ang air assets ay nagbibigay ng reconnaissance, habang ang mga barko naman ay nagsisilbing depensa at suporta. Ang infantry forces ang siyang nasa frontlines upang tiyakin na walang makakalapit na kalaban. Maging ang taktika ng pagdepensa at counter-attack ay detalyadong ipinakita. Una, ang perimeter defense ay itinayo upang protektahan ang barko laban sa maliliit na grupo ng kalaban. Pangalawa, ang rapid response team ay naka-antibay upang agad tumugon sa mas malalaking banta. Pangatlo, ang communication system ay nagsiguro na ang bawat utos ay malinaw at naipapasa sa lahat ng unit. Ang ganitong klase ng disiplina at organisasyon ang dahilan kung bakit nakapaninindigan ang tropa kahit na limitado ang kanilang kagamitan. Sa dulo ng simulation, ipinapakita ang tagumpay ng mga sundalong Pilipino sa pagtatanggol sa barkong nakadaong. Ito ay sumisimbolo na kahit gaano pa kahirap ang laban, basta't may pagkakaisa, disiplina, at pagmamahal sa bayan, laging mananaig ang Pilipino. Ang ARMA 3 simulation ay hindi lamang larong pangmilitar kundi isang paraan upang ipakita ang tunay na diwa ng pagiging makabayan at matatag sa gitna ng hamon. Sa kabuuan, ang laban sa West Philippine Sea ay hindi lamang simpleng territorial dispute kundi isang matinding hamon sa pambansang identidad at dignidad. Sa pamamagitan ng simulation na ito, mas naipapakita sa publiko kung gaano kahalaga ang ating mga sundalo at ang kanilang walang hanggang sakripisyo para sa bayan. Ang barkong nakadaong sa gitna ng alon at panganib ay naging simbolo ng Pilipinas, matatag, handa, at hindi kailanman susuko.